Dito ka ba pag picture?
Oy, klaro ni.
Kuya lagi mong picture.
Klaro na photographer.
Ali rin. Dili ka oh. Yan na. Ay, ali ba Maika?
Ali dong.
Wadong. Si Maika na po picture. Ali kay adto ka.
Lakaw yo, ikaw na lang kulang dito.
Adto ka jud ba?
Ah, human na daghang nagpicture, no?
Oh, na din.
No? Rak no?
Ali ko. Kulang si Mimirian. Pan itong po versus Mana tala na.
Mana? Tala na. Tala kay magluto para ba?
Manihapon pa biya ta.
Ay, uy, batay pamahaw.
Ito dua.
Yo, lingi sa'yo.
Rabay pamahaw.
Tara.
Kita kayo oy.
Lagi yo, bebe.
Lagi yun. Ala. Ba, moadto na pa. Lumino pa bisag katulog og gamay din.
Maligo.
Padamguhon dayon.
Babay, pinaka I love you.
Babay na mong tatay. Babay tay.
Ikaw ma, unsay message
Dako man na
Ina babay tay, tala tay,
nimo ma?
Pa, moadto na mi pa.
tana tala na tay. Tala na tay.
Di lang mi magsaad og kanu sa
Love you pa.
Tala na tay, pakangkangkong kangkoy.
mobalik kay ang family ti.
Daga among nanood pagaw.
Uy, karong lakaw hoy.
Tagay pa ka lang.
Tala.
Ay, pa, salamat kayo pa nga ipadao.
Yay!
Tao dito.
Ah, salamat pa.
Ibilin lang nas kabing diha.
Love you. Ano si Bagyo?
Gilak ni kami.
Di ko pa, di ka ngayon hilak
Pat tingon raw. Uy, ari. Sa man ka hoy?
Luwag langgam ko. Mama, are you alright?
Daw ko na diyo murag si Rikmar no. Si Rikmar no. Murag si Rikmar.
Ya, ari na mi ya.
Mama Irene, close the door. Mila man ang bibi na.
Hilak mo lang yan, de.
Mama diri. Nag-vlog ko sa kuan langit.
Lakaw pa ta.
Nag-vlog si ay ayo gabo. Ay helicopter ang lupad ko lang.
Ito lang pa. Bye.
Bye. Ta. Labang pa di bata pa.
Bye, tay. Love you so much.
Bye-bye. Bye.
Bye-bye, mama.
Mama.
Ah, na
Pretty. La pretty ka to pap. Papa ni Maika.
Ya.
Balo yung bana. Talaga pa sa
Ito?
Nanay! Nanay!
Sa una katong taas ng laki nga ako.
Wala lagi gahaling ari.
Hala, maghaling pa man day tuod kay moagi man. Oh. Pag gawas og sementeryo na isaging o kanindot sa saging.
Tira na ti Kabeng.
Kani siya nga time pag abot namo gikan og sementeryo ni kuan na sad mi ani ni padung na sad mi ani og pangandam kay mangadto mi og dagat. Kay daghan man gud mi kauban, daghan mi mga kuan moadtog dagat kay dalag pagkaon kay syempre naa may nag-birthday ang kuan sa akong sister, iyang mama. Dayon nagkalingaw pa mi istorya ani kay naa mi nakit-an nga kanang kuan kadtong ginatawag nila palm fruit or kanang kaong kay kani man gud dinhi an kani mga kilid-kilid kanang mura og kanang palm tree na siya mura og katong murag gakumpol nga mga bunga. Mao na siya ginatawag kaong kanang ginalugit. So mo dinto akong nakit-an sa kilid akong gitudlo. Samtang wala pa ni andar ang sakayan kay nagsakay man gud mi ana og kanang sakayan kay mao na among gigamit kay para padung didto sa may sa among adtuan nga kaning resort kay didto mi mag kuan, didto mi mag adto para sa kanang event namo nga magbanding kay nagdala mig daghan kay mga pagkaon. Gitan-aw sad namo ang mga kauban kay syempre murag sa bantay nako mura og nagdahom ko nga mga tulo ra siguro mi kasakayan pero wala ko kahibaw nga naa pa man diay mi mga kauban nga laing sakayan, so mga lima di kabuok sakayan nya daghan di kay mi sa usa ka buok nanakay din sa laing mga sakayan pod. Tadtaw din gipaandar na din ang kaning sakayan, kaning boat dayon mura siya ga-racing kay kusog kaayong dagan. Din samtang akong mga kauban nakabisi-bisi sa ilahang video, murag ambot siguro nag-recording pud sa kuan kaning ilang mag vlogging sila. Ako pod nakalingaw ko concentrate ani lantaw-lantaw sa mga palibot samtang nagdagan ang sakayan. Enjoy ba ni ingon ani kay panalagsa ra pud ni mahitabo ni maingon ani nga mga event, and then presko ang hangin, then kuan nindot ang paminaw sa imong ginhawa, makakuan kag preskong hangin, then nature vibes kaayo samtang Nagpadung mo sa inyong adtuan nga lugar kay para magbanding. Kani siya nga eksena. Ambot natingala ko ani kay ang sakayan usay mohinay din kusog na pud siya. Then pagkatadtaod ni kusog na gid siya og dagan kay naa pa man diay ubang mga sakayan nga nasa among likod nagsunod nya kusog gid andar ilang makina. Murag nag-racing gid ang mga sakayan ani nga time. Imbes kami ang nag-una, naa pa may nag-una namo bali din kami ikaduha. Din ang duha nasa luyo sus kay nakauna pa man diay ang uban. Usahay man gud kung naa tay mga vacant time kinahanglan pud nato nga sulit atong oras ug panahon, labi na kaabot natong family or kanang mga relatives or kanang mga related sa ato nga mga tao. I-enjoy pud nato atong life panlagsa kanang magbanding-banding kung naay bakante nga oras, kung dili busy. Kasama ani so balik ta sa atong video, samtang nagdagan kining sakayan, naa ko namatikdan nga kuan oy nakakusog jud ang dagan sa sakayan, ambot nikalit man kusog ang dagan ani makuyawan man sad ta magpinalupad man. Ambot og unsay nahitabo sa makina, magic lang gid siya. Grabe na gid ni ba. Naglibog na gid ko ani nga sakayan taud-taod nihinay na pud siya og dagan. Dayon taud-taod kusog na pud siya balik, ambot pagawas namo ani murag finish line, so dagat na dayon siya kay murag layo man gud tong among giadtuan. Kani murag racing gid ang mga sakayan ani nga time. So mo enjoy ba gihapon bisag panalagsa kanang mga hibo ta kauban ang atong mga kuan, mga mahal sa buhay or atong mga loved ones. Oh, grabe gid ka-enjoy pare ani din tuod nihinay lang kalit ang sakayan, sus Mariosep. Tapap to ara man diay nakita nako ang third batch nga nasabay namo. Sus grabe na gid ning paspas ni hinay na pud siya din taod ni kusog na pud siya og dagan. Paspas gid ang dagan ani dali ra siya mokutob. Kutob, guys.